Ito, mga kabombo, pinakauna na Artificial Intelligence Festival dito sa Pilipinas, idinaraos dyan sa Iloilo City para itulak daw yung ethical at responsable na paggamit ng artificial intelligence. Alamin natin kung paano idinaraos itong aktibidad na ito. May balita dyan ang Bombo Radyo Iloilo.
Ginaganap ngayon sa Iloilo City ang pinakaunang AI o Artificial Intelligence Festival sa Pilipinas. Pinangunahan ito ng Department of Science and Technology o DOST sa Western Visayas. Ito'y nagsimula ngayong araw at tatagal hanggang Agosto 13 na ginaganap sa Iloilo Convention Center. Ayon kay Dr. Sancho A. Maburang, Undersecretary for Regional Operations ng Department of Science and Technology, layunin ng kaganapan na gawing mas makatao ang artificial intelligence at itaguyod ang ethical at responsableng paggamit nito, lalo na naging bahagi na ito sa araw-araw na pamumuhay. Ani Maburang, kailangan din ng mas matibay na suporta para sa pagpapaunlad ng sektor ng artificial intelligence sa bansa. Ang tema ng festival ay Coding a Better Future, Responsible AI for Communities and Cities. Dinaluhan ito ng mga stakeholders mula sa akademya, industriya, pamahalaan at iba't ibang sektor sa sosyedad upang tumalakay sa mga applications, trends at mga hamon sa artificial intelligence.
2025 Artificial Intelligence Fest here in this beautiful city of Iloilo. A landmark initiative not just for Western Visayas, but for the entire nation. As we work together to shape a smarter, more resilient, and innovation-led Philippines. Artificial intelligence is transforming the world, the cities, the provinces, the communities, even at the grassroots level.
Si Dr. Sancho A. Maburang. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gajete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.